Yung nagpapagupit ka ng mala Daniel Padilla, pero ang naging kalabasan ay parang naging Dora. Napagtripan ka kasi ng isang barbero. Ang gusto mo lang kasi ay parang ordinaryo. Di tuloy mapinta-pinta ang iyong pagmumukha. Nagmukha kasi ang gupit mong parang Dora, gala ng gala. Yung nagpanggap kang putol ang dalawa mong paa, kaya nang limos ka't nagbabaka sakaling may magbigay. Pero dahil mautak ang mga babae ay imbis na pera ay butiki ang nilagay. Yung bakla ka at nakakita ka ng matsyong chorizo, kaya inakit mo ng todo. Ginawa mo ang lahat para pansinin ka lang. Lahat na pang-aakit ay ginawa mo na. Pero sa di inaasahang pangyayari ay hindi pala kayo talaga. Pareho pala kayong may gusto ng chorizo.
Bakla ka, hindi tayo talo.
Yung naipit ka sa matinding traffic at ang paa mo ay naipit, mapapakamot ka na lang sa sobrang sakit. Wala kang nagawa kundi hintayin umusad ang traffic. Kawawang paa mo, naging preno saglit. Yung lasinggero ka't adik sa alak, kaya magnakaw sa tindahan ang iyong balak. Kaya nilagay mo sa brief ang mamahaling alak. Pero sa kamalasang araw basag yung alak. Kaya nagtataka ka ba't yung alak hindi kumapit. Doon mo na namalayan na wala ka palang brief. Yung palaging sumasakit ang likod mo kaya nilagyan mo ito ng Salonpas. Pero imbes na likod mo ang lagyan, yung salamin ang dinikitan mo. Magtataka ka na lang kung ba't may nakalagay na Salonpas sa salamin. Siguro dala na ito ng iyong katandaan, kaya pati yung salamin na pagkamalan mong katawan. Yung nakikisakay ka lang sa iyong kaibigan, pero yung paa mo walang maapakan, kaya no choice ka, sa tambutso na lang. Kawawang sandal, pinatunaw mo lang. Yung di ka habulin ng mga lalaki, pero madali kang lapitan ng karma. Yung tipong masamang galaw mo lang, ay nandyan agad ang karma. May mga kaibigan talaga tayo na kahit walang dahilan, di dirty finger. Yung gusto mo lang sanang tumulong, pero dahil sa pagtulong, naging sanhi pa ito ng kamalasan. Dahil sumobra ang bilis at walang preno, kaya doon sa gilid ang punta at tumilaob. Yung chill ride lang sana yung usapan, pero sa di inaasahang pangyayari, yung chill napalitan ng nervyos dahil nawalan ng kontrol yung driver, kaya no choice, binangga na lang sa pader. Yung pauwi ka na sana galing sa trabaho, pero pinapa-overtime ka pa dahil may nakasalubong kang dalawang kamuting nagbanggaan. Kaya mapapakamot ka na lang talaga sa panot mong ulo dahil yun ang iyong trabaho. Yung malilate ka na sa trabaho kaya nagpa-escort ka sa daan. Kaya imbis na mapabilis ay mas lalong na-late ka dahil imbis na mag-escort ay nagsayaw-sayaw pa. Yung gadget is life ka, kaya yung pagkain di mo inuna. Akala mo siguro susubuan ka ng iyong ina, pero si Dugi sa gilid, ang plato'y nakahanda na. Ngayon nagtataka ka at sa aso binigay. Eh, nabubusog ka naman siguro sa gadget mong hawak sa iyong palagay.